Na-claim na ang magandang aktres na si Demet Özdemir ay umibig kay Can Yaman, na isang aktor na katulad niya. Nakunan ng kamera ang mag-asawa habang magkahawak kamay na naglalakad sa Caddebostan noong isang araw. Si Demet, na nakitang umalis sa laro kagabi, ay nagbigay ng nakakagulat na mga reaksyon sa mga tanong sa relasyon na ibinibigay sa kanya. Sinasabing nagkaroon siya ng bagong pag-iibigan kasama si Demet Özdemir, isa sa pinakasikat na karakter sa serye sa T V, at ang kanyang co-star na si Can Yaman. Inanunsyo na ang duo, na ang pagkakaibigan sa trabaho ay naging pag-ibig, ay nakitang magkahawak kamay habang nagbabakasyon sa London. Lumitaw ang pag-ibig. Sa wakas, si Demet Özdemir, na nagsabi sa isang panayam sa Sabahattin YouTube channel na siya ay nananabik sa mga lalaking lalaki, ay nagkaroon ng isang pag-iibigan kay Can Yaman at ito ay naidokumento. Nakita ang mag-asawa na magkahawak kamay sa dalampasigan noong isang araw. Si Demet Özdemir ay nakibahagi kasama ang kanyang kasintahan na si Can Yaman noong nakaraang gabi at nahuli sa kamera sa labasan ng dula sa teatro. Si Demet Özdemir, na nalantad sa mga tanong ng mga mamamahayag tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, ay gumawa ng malupit na pahayag sa pamamagitan ng pagtanggi na pag-usapan ang tungkol sa kanyang pribadong buhay. Demet Özdemir, huwag gawin ito sa pamamagitan ng pagkuha ng galit sa harap ng paulit-ulit na mga tanong. Wala akong sinabi tungkol sa aking pribadong buhay. Wala kang makukuha sa akin. Sabi niya, kapag patuloy ang pagtatanong ng mga mamamahayag sa pag-ibig, bakit hindi natin makausap ang sikat na aktor? Matigas na pahayag niya. Anuman ang naging reaksyon ni Demet Özdemir, hindi ito maintindihan ng mga mamamahayag. Patuloy kaming magbabahagi ng detalyadong impormasyon tungkol sa paksa, manatiling nakatutok sa aming channel.